Hello po, uh, welcome to CesaRWorkS ToturialsVideos and I'm Cesar. Then papakita ko po itong isa sa mga uh, design ng ating customer na pinagawa na pinagawa po sa atin. So ito ay pang water refilling station at sa kanya po itong sariling design. Ito po ay merong dalawang klase ng uh, pagpasok ng R O. So yun yung i-discuss ko sa inyo, yung dalawang klase uh, na pwede niya, pwedeng ipasok ng R O system. So start ko lang po to. Okay, then i-on ko yung control. Ayan. So yung una, uh, pag nag-R O flashing po siya, uh, huli po yung R O after flashing. Okay? So ibig sabihin, pagtapos mag-flashing, saka pa lang papasok to. Okay? Pansin nyo po, flashing muna after to. Then yun po yung design. Then yung isa pong, uh, uh, yung isa naman po, uh, sabay, sabay po yung andar, tapos sa flashing, after flashing, mamamatay na yung flashing pero maiiwan yung R O. Okay, so yan. Sabay po silang dalawa. Then patay yung flashing pero nakabuhay na yung R O. So ito yung mga common na ginagawa po ng mga uh, installer po natin na uh, R O tapos flashing. So meron po itong delay at bago po pumasok yung R O. So hindi ko napapakita yan dyan kasi ito po ay privado po. So mapapansin nyo po dito ay nagsabay po yung dalawa, pero meron po munang delay yung R O dyan. So yun, sabi ko nga, di-discuss ko lang dito is yung R O. So mapapansin nyo, nag-flashing, sabay yung dalawa. Okay? Then yung yung isa naman po na tinutukoy, yung isa po naman na tinutukoy ko sa inyo is ito. Yan. Okay, so may delay po yung R O. Yan lang po. Thank you for watching.